So magandang araw mga ka-angkol. This is July twenty-four. So ito na naman, papasok na naman si Bagyong Emong. So doble ingat tayo ulit, pero biyahe pa rin tayo, hindi makakapigil ang Bagyong Emong. Dahil meron tayong mga obligasyon sa buhay. At bawat isa sa atin ay dadaan talaga sa mga obligasyon. So kaya sipagan mo lang, biyahe lang tayo, keep safe, God bless. Ah, makulimlim pa din Bagyong Emong. So sana maubos ka na para maging safe na lahat at wala nang pangamba ang bawat tao. Sa mga sandaling ito, nakarating na nga ako ng New Manila at wala pa rin booking. At lalo ko tuloy naaalala yung sinasabi sa akin ng isang negosyante, kung maniniwala ba ako doon o hindi, na ang sabi niya, huwag ka magstay sa isang lugar na wala namang nagbubook. Eh di sayang naman ang gas ko. Ngayon, mamimili ka na lang. Masayang ang oras mo, masayang ang gas mo sa lugar na walang booking. Kaya nagdesisyon ako sa itong sandali na to na gumapang na lang papuntang San Juan at magbabasakali na may mga booking doon. Kasi sa area namin, sa may Roxas, sa may Roxas District, eh, wala talaga. Wala talaga masya-, mas, marami kasi siyang, ah, ah, access sa transport. So, pwede ka tumawid ng Quezon Ave, pwede ka mag-E-Road, tricycle, and then pagdating mo doon, ah, meron mga public transport na din. So, normal lang siguro na walang ano sa amin. So yun, ganito yung, yung diskarte ko sa biyahe. Pag wala tunog, gapang. Ito lagi ko itong inuulit. Pag walang tunog sa amin, gumagapang talaga akong, uh, New Manila hanggang sa matagos ko yung San Juan. Pero hanggang doon lang ako sa San Juan. Ah, tumatambay ako sa may isang lugar sa may San Juan na na-experience ko pag nakakarating ako doon, eh, may booking na. So hindi talaga ako na zero sa San Juan. Sakto, pagdating natin ng Indomingo, may booking agad, may buena mano tayo papuntang Terminal three. So ayos, ingat, dyan lang kayo mga guys ha, sundan nyo lang kami. So yun, na-drop na natin yung pasahero natin dito sa Terminal three. Kahit medyo masama yung panahon, dami pa rin umaalis oh. Siguro may mga lugar lang talaga na natatamaan ng bagyo. Meron din lugar na hindi natatamaan, kaya ayan. Kagaya ng sakay ko, papunta silang Cebu today. So good luck, ma'am. Shout out sa inyo, ayan. So yun, nakachamba tayo ng booking from Terminal three to uh, Solar North.
So dyan lang yan sa Quezon City. So buti na lang ah, pumayag Skyway. So perfect, kakadrop lang natin sa Solaire North. Ayos. Sana ganito lagi yung booking everyday, no? So walang walang mga T N V S driver na mahihirapan. So yung kahit foreigner naman yung pasahero natin, nagkaintindihan, nagkaintindihan naman konti. Basta pilitin lang natin maka maintindihan nila para maging safe din sila. At kung, kung kinakailangan, kausapin natin sila along the trip para mapanatag. So yun lang. Ingat mga angkol.